So ayan, meron na tayong garlic, onion, tapos tinadtad ko na rin tong pork, liempo ang ginamit ko, at pinagputol-putol ko na rin itong daing. So ano yan, isa lang yan na daing, panghalo lang. Tapos para may konting tamis, gagamit tayo nitong Equal Gold, dalawa. Yan. Okay, so punta na tayo sa kusina. Okay, start na tayo doon. Siyempre, pangunahing sangkap natin ang pinatuyo na dahon ng gabi para magkaroon tayo ng masarap na laing. Yan. Sobrang dry na yan. 130 grams ang binili ko. And of course, ang ating gata, kalahating kilo. Bukod dyan, humingi ako ng sabaw ng 2 pirasong nyug. Ito ang gagamitin natin para magpakulo ng mga sangkap natin. Okay? So, gorabels na tayo sa kusina. Siyempre, una, gigisahin muna natin ang ating mga aromatics gaya ng ating bawang at sibuyas. Supposedly, gagamit pa ako ng luya dyan. Kaya lang, this is the very first time na magluto ako nito. So, hindi ko muna sinubukang haluan. Yan na munang dalawa. So, haluin lang natin yan hanggang sa maging golden yellow or golden brown. Then, saka natin ilalagay ang ating onion para ma-stir na rin natin ito. Napakabango kapag ka magkasama na itong dalawang aromatics natin. So, ganun din, i-stir natin ito hanggang sa maging translucent ang ating onion. Hindi ko na siya tinadtad kagaya ng bawang. Then, inilagay ko na yung aking tinadtad na pork. Liempo po yan. Sakto lang sa dami para pang sahog. Hindi kailangan ng napakaraming sahog yan kasi malasa na ang gulay pa lang pagka nilagyan mo ng gata tas meron pang daing.
Okay, so haluin lang hanggang sa ito ay maglabas ng sarili niyang juice or katas ng pork. At yun ang magbibigay ng masarap na panlasa na lalong mag-i-enhance sa ating niluluto na laing. Okay, so konting halo pa. So this time, pwede natin sunod na ilagay ang sabaw ng nyog. Ayan, gumamit ako dyan ng pangsala or strainer para hindi masama yung mga dumi na galing doon sa bunot ng nyog. Ayan, haluin lang hanggang sa ito ay kumulo at gagamitin natin ito hanggang sa maluto ang ating mga sahog na tinadtad na pork. At siyempre pati yung ating gulay na lulutuin. So pakukuluan lang muna natin yan. Tinakpan ko lang muna para kulob ang init para matipid tayo sa ating LPG. So yan, naglagay lang ako ng kaunting panimpla kanina, kaunting alat para mas healthy ang ating pagkain. Konting halo lang yan. Haluin lang ng haluin. So from time to time, tatakpan natin ito at lulutuin natin ito ng at least mga 10 minutes para lumambot yung ating tinadtad na pork, para ma-avoid natin yung makunat-kunat at pwedeng makasira pa yan ng ngipin, lalo na sa mga false teeth ang gamit. Oo. Yan, ganda ng pagkakakulo niya, no? Naglagay pa ako ng kaunting asin, kaunting paminta. Ayan. So, ganda tingnan ng pagkakakulo niya. At kagaya ng sinabi ko, tatakpan pa rin ulit natin yan hanggang sa talagang maluto ng husto ang ating sahog. Okay. Yan, takpan lang muna. So, habang may takip yan, mahina ang apoy natin. Pero malakas kumulo yan kahit na mahina ang apoy. Kaya makikita nyo. Oh. So, nag-reduce na tayo ng ano dyan, ng sabaw. Nilagay ko na yung daing para naman ito ay lumambot. So, ganyan lang. Pakukuluan ko lang siya pero hindi ko na yan gaanong hahaluin dahil baka madurog ang mga daing.
mahalo ang kanilang mga tinik. So yan, pwede pa yan kasi medyo matigas pa. So ngayon, nakita nyo, ibinuhos ko na yung purong gata, kalahating kilo po yan. Then, konting halo habang matigas pa yung ating daing, ay ina-avoid natin na madurog yun pagka sobrang malambot na. So yan, hinalo ko lang para maging pantay yung liquid na inabutan niya kanina. Then eto, inilagay ko na yung gabi o yung dahon ng gabi. Yan, nakita nyo, nag-shrink na siya. Kasi mainit na mainit na yung ating gata. Yan. Konti-konti lang ang pag-fold, hindi hahaluin kasi baka maging makati. Alam nyo naman, kahit na malayo kayo sa Makati, baka kumati pagka hinalo ng mabilisan niya. So folding lang, pino-fold ko lang. Tapos yan, pina-flatten ko para ma-absorb, lahat maka-absorb ng gata. At ayan, kaya kung napansin nyo, inuna ko muna na halos maging luto ng ating gata. Ito ay para ma-avoid natin ang dahon ng gabi na maging malata ang result, para hindi siya sobrang nabababad sa pinakang sabaw natin, which is the coconut milk. Kaya nakita nyo, nag-reduce na talaga ito ng kanyang tubig. Ang naiwan dyan ay yung purong gata na mayat maya pa magmamantika na yan. So, ayan, so antay-antayin na lang natin na magmantika ito para pwede na hanguin. Then, chow-chow na tayo. Kainan na. Okay? By the way, kaya hindi ko na tinatakpan yan kasi hininaan ko lang ang apoy at ayoko magtubig. So, para ma-avoid natin yun, hindi na talaga tinatakpan yan. Para yung gata niya magmamantika, pero hindi siya magpuproduce ng tubig gawa nung takip. Nangangamoy na. Ayun, oh. Halos wala nang sabaw.